YouTube.
Mommy, Mommy,
Um, we are starting to do play and buck uh, responses in the comments
I don't, I don't see the sun coming out.
Curtis, say hi to everybody.
radio show as we are growing our audience there.
Hi, everybody.
And we have started to do as well.
Where are we going today?
So if you hop in the comments and you ask funny questions
To the museum.
Enjoy watching.
uh, that you would like me to answer, the staff is
Joy watching.
For Curtis.
going in, they are grabbing them, and I will do
Curtis.
Love you guys.
at least one question, try to, at least one question every day in this program directly from the comments.
I love you guys.
So.
Oh, uh, places to visit. The the, the site. Uh, what was that site?
We are here in the
Tally. Is it Tallahassee?
Museum.
museum. We're trying to show you guys
Yeah, yeah, yeah. We were here Friday, but it was raining. Yeah, it was raining.
The
And so
the
museum.
<laughs> as soon as we came, it started thundering and raining.
museum. Yay! Okay, you are the tour today, okay?
It was like ten minutes, and we had to go.
You show them and then I take a video for you, okay?
I was like, oh my God. <laughs>
Okay.
Yes. So they enjoy themselves watching you.
Yeah, I hope it don't thunder today. Because I said, I
Yes.
Okay, yay!
said we wanted to complete though. We like your people here. They were so you know informative.
Good job, Curtis.
And we were sitting here and
Ayan ang aking kiddos. Naghihintay kami sa daddy namin. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ano, yung uh, damit nila before. Ayan guys, oh. Diba? Ang ganda. Parang Maria Clara sa Pilipinas. Parang Maria Clara, Maria Clara lang siya. Tapos ayan naman yung hats nila. Ayan guys. Sana mag-enjoy kayo later. Parang siyang bukid, you know, like, sa museum kasi sa Pilipinas is different. Ayan guys, naglalakad na kami dito sa ano. I just make a video for Curtis.
T.
No, you are making a tour. So we going to the house, Curtis? For the other?
Yes. Mommy, whoa, just so
Ayan gaya nga, ayan nga guys, 'di ba? Parang bukid siya. Pero dito kasi ang daming history. Di kasi ako mahilig magbasa eh. So ayan, tingin-tingin lang ako. Ikot-ikot, tingnan ko kung anong different sa Pilipinas ng museum tsaka dito.
There are thousands of Appalachian or hundreds of
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa ano church, yung kung saan yung, 'di ba yung Spaniard sa Pilipinas, tinuruan ng mga American ng uh, Catholic.
Hey, who's these footsteps here? Mommy, who's these?
So parang ganun din sa kanila dito sa U S. Ayan siya oh, mm, old style talaga nung araw. Yan, yung mga gamit nila nandun pa, kung paano sila magluto, ganun. Tapos mga damo-damo lang ang mga kinakain ng mga American. Ayan guys, oh yan. Tapos yung church, kumbento din pala yung tawag nila doon sa tirahan ng mga pari. Sa another, sa another yard. So ayan nga guys, na putol yung video ko doon sa area, na sa kabilang area kasi Ayaw ng asawa ko kasi nga hindi daw ako nag enjoy. Video lang ako ng video. Ayan naman guys yung ano, uh, museum. Part pa ito ng museum. Dito yung parang uh, base nila kung paano sila nakipaglaban before. 'Di ba naggera-gera din sila before. So yan, tinuturuan mga bata kung paano maghawak ng mga sword. Yan sila. Tapos dito na nga kami guys. Ito yung ano, may toys yung mga bata. So hinayaan ko muna sila dito sa ano, sa base kung ano, maglaro silang dalawa sa mga ganyang puzzle-puzzle. Ayan yung table nila nung araw. Yan dyan pa yung mga ginamit nila before three hundred thousand years ago. Ah, basta matagal na. Yan yung history. Ayan guys. Ayan lang, picture-picture muna kami sa mga tao dito sa museum. Yan yung mga local before outfit nila guys. Diba? Yan. Ayan guys, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo at you know, kahit hindi gaanong details yung aking pagka-video. Bye, Curtis. Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Bye.
Bye.
Basta.